Magandang tanghali po mga guys. Uh, welcome po muli sa ating munting YouTube channel. Uh, araw po ng Sabado ngayon. Eh, hindi po tayo makapagpalaot. Matinding lakas po ng kan, ng hangin. Oh, tingnan niyo po yung mga yung nyug po. Oh, hapay-hapay talaga sa amihan. So mga guys, samahan niyo ako. Punta tayo sa bundok na yun, mag-ayos tayo ng tubig. Parang tuloy yung tubig namin. So tara, samahan niyo ako. Hirap kasi ito ngayon mga guys, yung pag ganitong mga tag-araw na. Natutuyuan kasi yung tubig namin, yan ang namin mga guys. Malayo-layo rin ito mga guys, mga isang kilo kalahati, mga one point five kilometers siguro to. Yan ang smart oh mga guys. So tara. May nakita yung mga aso mga guys. Yan oh. Para meron tubod dun mga guys. May tulo pala dito yan oh. Hmm. Oh. Tara. Punta pa tayo, punta pa tayo dun mga guys sa kabila na yun. Hmm. Ito pa mga guys oh. Hmm. Dami na kasi butas-butas to. Nasunog kasi ito mga guys. Ito mga guys yung kano, yung kinakain. Yan. Ang dami niya yung tubod. Ito yung tawag sa amin. Ito mga guys. Ano, tuyong. Wala pa siyang mga hinog. Tara. Diretso tayo doon sa taas. Oh, yan ang mga pula-pula siya mga guys. Gubat to mga guys, gubat.
Yan. Dating pisto ito. Lalaki ng mga buo sa taas mga guys. Oh. Tara, sundan pa rin natin yung... Hindi sana tumagyan na yung tubig namin dito mga guys, kung hindi naarangan dyan sa taas. Kasi yung tubig ng barangay mga guys, nandyan sa taas. Diyan. So nangako naman yung barangay official namin dito sa amin. Kung mapapanood mo ito kap, totoo lang naman siya sabi ko. Nangako ka sa amin, napapagawan mo kami ng tangke dito sa baba. Psst! Alis dyan. Puro sana pangako mo, wala. Oh, itong tubig namin mga guys, oh. Yan. Tubig namin. Dito. Yan. Diyan lang kami nagkukuha ko. Ayan mga guys, puro malinis naman yan. Wala naman tao dito. Tanggalin dito mga dumi nito mga guys. Ayan. Yan, tubig namin dito mga guys. Lipat tayo dito sa kabila. Ayan siya mga guys, oh. Yan ang pinagkukuha namin ng tubig dito. Yan. So pag mga itong tanghali mga guys, hindi kami nagkukuha ng tubig gawa ng mainit. Maaga lang kaya sa gabi. So kung hindi sana nalagyan ng tangke dyan sa taas mga guys, ng barangay dyan, taas na yan, okay sana ang tubig namin dito. Eh okay lang naman sana yun, wala naman problema mga guys. Kasi yung pusod ng tubig nandun sa kinabitan nila ng tangke. Kung tinupad lang naman yung pangako na paggawa kami ng tangke dito, bigyan kami ng hose. Wala mga guys, yung hose namin yan, panay putol-putol na yan. Wala naman tayong pambili. So yung pangako nila, wala, wala natutupad. Pares lang sila pangako. Ito naman yung daan mga guys. Daan papunta dun sa kabilang baryo. Medyo masukal na. Oh. Yan. Mas masukal na rin yung mga puno ng saging dito. Mga tanim ng kanito, ng twin ko. Sumukal na. Tara doy. Tara mga guys, tuloy pa tayo sa taas. Dito na. Hmm.
Sukal na. Nandun yung kan mga guys.
Sila lang sinalansan pa lang bato na to.
Nandun na, nandun na yung tubig, yung pusod ng tubig mga guys, sa taas na yun. Yan. Yan. Yung baga sa ano, yung natitira sa amin mga guys, latak-latak na lang. Nandun yung kan, yung pusod ng tubig, yun, oh, yun, nandun nga mga guys, oh, yung hose ng barangay, yun, oh, taas na yun. Yun, baka nakikita nyo. Yun, ang kulay blue na yun mga guys. Oh. Yan, yan ang tubig ng, yan ang hose ng barangay. Doon sa taas na yun ang tangki. Hindi natin akitin mga guys, mataas. Hiningal ako.
Ayun, bato na ito sinalansan.
Ito mga guys, inukaya namin to. Dati, <clears throat> simento namin sana. Yan o. Yan. Kaso lang mga guys, natutuyuan siya. Hindi natutuyuan siya dyan. Puro ito mga guys, yung mga bato na to, hindi namin to sinalansan ha. Hindi namin sinalansan yan. Dati yan dyan mga guys. So, kapag taka rin, parang nirekrap siya. Pero hindi namin yan nirekrap mga guys. Normal yan dyan. Oh. Normal yan. Nandiyan na yan. Hindi natin alam kung ano yan. So, ito yung malaking puno dito mga guys na nagbagsak. Okay naman pala yung tubig mga guys dun. Hindi, kahit hindi natin ayusin, ayos, nakaayos naman. Siguro may bara lang doon sa hose kanina, yung gawa ng kan, yung maraming maraming kan mga guys. Butas-butas. Oo. Eh, langka. Pag hindi ko malma to, kunin natin yan mga guys. Gulayin natin. Grabe itong amihan na to. Kahit pangulam natin, hirap mga guys.
Ito yung kan mga guys, yung treasure dito. Hanggang ngayon hindi nakukuha. Yan mga guys. Oh. Yan. Yan ang inukaya nila mga guys. Yan. Hanggang ngayon hindi nakukuha yan mga guys. Treasure na yan. So hanggang dito na lang siguro tong video na to mga guys. Sana nagustuhan nyo pa rin. Paki like na lang po mga guys. Ah, iwan na rin po kayo ng message. Then subscribe. Ah, kan mga guys, uh, share na rin tong video na to. Ah, thank you for watching pala sa inyong panonood. So yun lang mga guys. Ah, ingat sa lahat ng viewers, subscriber na nagsusubaybay sa aking YouTube channel. Maraming maraming po salamat sa inyo. So sana ingat po kayo lagi mga guys.